Ako po ay nakikiramay sa may-ari ng namatay na aso na si Killua. Alam ko kung gaano kasakit ang iyong nararamdaman. Kasi ako man ay may alaga ring aso na tinuturing ko ng anak o kapamilya talaga. At kung siya ay nagkakasakit, nanghihiram pa ako ng pera kung wala na akong pera na pagpadoktor sa kanya. Dahil ayaw kong mamatay siya sa sakit kung siya ay mapapabayaan. Kaya yung aso na pinatay, ako'y labis na nasaktan nang mapanood ko. Kaya sana dun sa mga may-ari ng aso, ingatan natin na makalabas ang ating aso, lalo na kung ito ay hindi sanay sa labas. At doon naman po sa mga tao na na padalos-dalos sa ginagawa nilang pagpatay sa aso, sana maawa din naman sila. May buhay din yun. Parang tao din yun na may buhay. Hindi dapat pabigla-bigla na kukunin ang kanilang buhay. Pwede naman na pilitin na mahuli, pero hindi yung papaluin sa ulo at pagkatapos ay isisilid sa sako. Kaya ako'y lubos na nakikiramay sa may-ari ng aso. Sana'y wala na uling mangyaring ganito.